So mga loves, nandito tayo ngayon sa Filipino, ay Filipino store, <laughs> hindi pala Filipino store, Global um, um, Market kasi hindi tayo mamimili ng mga Filipino foods mga loves. Wala na kasi ako mga sardinas, mga ganon, kaya mamimili tayo. Yun lang naman ang pakay ko dito mga loves eh. Pero alam nyo na, <laughs> baka mabudol na naman tayo. So let's go! So may mga tindang Filipino bread dito mga loves. Ayun, oh. Filipino bread and sweets. Oh, taray. Bibilhin ko sana to. Pandi ko kasi mahilig ako dyan. Kaso, eight seventy-nine siya mga loves. <laughs> Dito lang tayo sa tatlong piraso. three ninety-nine. Hindi ko alam kung ano saan tayo mas makakatipid. Ito ay one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four. So, eight piraso. Tapos ito, three ninety-nine. Parang mas makakatipid tayo dito, no? Kaso medyo pricey siya mga loves. eight seventy-nine. Sige na nga, pangkape natin. <laughs> Ayoko naman talaga dapat nito. Kaso, ala mga loves, nabudol tayo. Ano yan, carbs. But anyway, okay lang. Actually, hindi ko talaga, <laughs> hindi ko talaga gustong bumili ng ano, ng mga noodles, noodles. Kaso mga loves, minsan talaga nagke-crave ako. So dahil dyan, kumuha tayo. <laughs> Ito, uh, three forty-nine. So, kuha tayo ng plain. Ayan. At saka, kuha rin tayo ng kalamansi. Ayan mga loves. Mas masarap tong kalamansi na ano, medyo maanghang para ano. Ayan. Para masarap. Tapos, kuha rin tayo nito mga loves. Isang bulalo. Ay, hello carbs na. <laughs> Isang bulalo at saka isang, tingnan nyo naman, three hundred forty calories. Oh my goodness. three forty, ito, same, three thirty. <laughs> Kumusta naman? Sige na nga mga loves. Okay lang yan. Paminsan-minsan lang naman. <laughs> Tapos ayun yung mga ano dito mga loves. So, ang dami mga shampoo, conditioner. Ayan, kaso ang mamahal. Tingnan nyo to, oh. nine forty-nine. So, pa-, parang pumapatak ng five hundred yung maliit lang. And syempre mga loves, Kopiko. <laughs> Hindi na ako nagko-Kopiko pero kumuha tayo mga loves, yung malaki na dito. Isa lang yung kukuhanin ko kasi alam nyo na, pipigilan natin mga loves. Paminsan-minsan ako naggaganito kasi alam nyo na nag-change tayo ng diet. Charot. <laughs> So ayan, kunin natin. Nagbago yung isip ko. Dalawa na pala yung kukuhanin ko mga loves. Ayan. Alam nyo na. <laughs> Tatry ko to mga loves. Oh, may goto. Ngayon ko lang to nakita. Meron palang ganito. So, kuha kong dalawa.
Isa niyan. Di ba mga loves, puro carbs na naman yung mga pinagkukuha ng lola nyo. <laughs> Paminsan-minsan, ang tagal ko na kasi hindi nakapunta dito mga loves. So ngayon lang ulit tayo nakapunta. And syempre, ang hinahanap talaga natin dito is yung ano, sardinas. Ito siya mga loves. Um, kuha tayong mas, ano, mas mura. one sixty-nine. Ito, one nineteen. So, mas mura yung ligo. Ayan. Ligo tayo. Ligo, ligo. Kuha pa tayo mga loves. Ayan. Wala silang malaking sardinas na ligo mga loves. So, meron dito. Kaso, never ko pang na-try to eh. <laughs> Ayun o. Isa na lang muna itatry ko. Kasi hindi ko pa ano mga loves. Hindi ko alam kung masarap to o hindi. So, maliliit na lang kuhanin natin. Dito siya. Ayan. Ah, mahilig talaga ako sa sardinas mga loves. Ayan. And isa pa. Dagdagan pa natin ng isa pang ano, ligo na green. Yarn. Ang daming mga ano dito mga loves, oh. Mga bagoong. Ayan. Ang lamig dito. Tapos meron pala dito ano, tinan nyo. Squid. five five five. Masarap kaya ito mga loves. Try ko nga, no. Kuha akong dalawa. Try lang naman mga loves. Ayan. Tapos, meron tayong mackerel mga loves. Kaso, ang mahal niya, oh. four twenty-nine. So, isa na lang kuhanin natin. <laughs> Kuha tayo ng ano mga loves. Daing mackerel. Salted mackerel. Yan. Tapos, kuha ko nito. Sinigang na munggo. Ayan, kuha tayong pang tinola mga loves. Ayan. Ayan, kuha tayong magic sarap mga loves. Pang pansit natin. Ayan. And kailangan ko ng pang lumpia mga loves. Lumpia, lumpia. Banda dito yun eh. Ito, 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 ito. Lumpia. Ito yung lagi kong dinadamihan yung kuha. Kasi pag maglulumpia tayo, apat, apat tayo isa mga loves. Ayun, lima. And ito, Knorr seasoning. Ah, you're good. Knorr seasoning. May nakapag-try na ba sa inyo nito mga loves? Calamansi Delight. Di ko alam kung meron yan sa Pilipinas eh. Ito, dalandan, calamansi. Ayan o, calamansi. Tapos ito, Real Squeeze Calamansi Extract. Medyo pricey lang siya mga loves, ten ninety-nine. Pero I'm not sure kung ano ba to, kung Kung okay ba siya mga loves o hindi. <laughs> Ayan. So, kukunin ko na nga ito mga loves. <laughs> Kahit medyo pricey. ten dollars. Ayan. Papalitan ko yung isang oyster sauce na kinuha ko. Ito lang malaki yung kukunin ko mga loves. Kasi yan, ten da, ah, eight da, eight dollars. Ito is nasa four something. So, parang mas makakamura tayo dun sa ano, sa mas malaki. Ayan. Tapos, kuha rin tayo nito mga loves. Maggi calamansi flavor. Yan. Hanapin natin yung favorite kong patis mga loves. Ito, ito, ito. Ayan. So, dalawa na kuhanin natin. <laughs> Oh, favorite nating patis. Masarap kasi ito mga loves. Ano yata itong Vietnam? Or, ewan ko ba? Basta. Ayan, ang patis. Ito mga loves, dito naman tayo sa mga longganisa, longganisa, tocino. Ayan. So, kuha tayo nitong pork, sweet pork longganisa mga loves. Ayan. Tapos, meron din silang tocino from Magnolia. Ah, Magnolia nga ba? Magnolia tocino. Ayan. So far, ayan ang laman ng ating cart. May mga ice cream pa dyan mga loves, oh. Magnolia ice cream, mango. Kung malapit lang kami mga loves, bibili ako. Kaso, matutunaw na yan. Tapos ito, meron tayong, ano tawag dito? Bangus, marinated bangus. Ang laki. Gusto ko yung maliit lang mga loves. Ito yung maliliit. seven thirty-six dollars. Marinated na. Yan. Bili natin to mga loves. Yan. And meron tayong pampano mga loves. Ayan. eleven dollars. eleven dollars and fifty-four. So, ayan. Kunin na. Ito na lang mga loves. Mas mukha siyang fresh. Um, di ko alam kung anong tawag dito. Blue Runner Mexico. seven dollars. So, sana yung ano mga loves eh. Yung mackerel. Kaso mukha talaga siyang hindi na fresh. Dito puro mga bangus siya mga loves eh. Kasi ito may malaking bangus. Ayan o, tingnan mo yung isda. <laughs> Ito, malaking bangus. Mahirap. Anuhan niya. Magkano i-teach? Ay, seven dollars lang? seven dollars lang pala ito mga loves. Itong malaki na to. Sige na nga, bilhin natin tong malaking bangus na yan. Ayun. Di ko alam mga loves magkano ang ating babayaran. <laughs> Kasi kung ano-ano yung mga pinagkukuha ng lola nyo. Ang tagal ko na kasi hindi nakapamili dito mga loves. Parang last year pa yata. Di ko na maalala. <laughs> Di ko na matandaan mga loves. Kayo ba natatandaan nyo kung kailan pa yung huling bili natin dito? Matagal na talaga mga loves. Pumunta naman tayo dito sa kanilang gulayan. Mga gulay-gulay mga loves.
Yung mga panggulay na pang Pilipino. Ayan. Meron silang talong na bilog. How much is the talong? Wow! How much is the talong? Four dollars. Gusto ko yung medyo maliliit pang nilaga mga loves. Ayun o, four thirty. Mukha siyang fresh. Ay, ito, mukhang fresh yung okra nila mga loves. Yay! Hala, two dollars lang. Oh, ang mura. two dollars and ninety-three. So, dalawang kukuhanin kong okra mga loves kasi ang mura ng okra nila. Sa Walmart, ano na to, nasa baka five dollars na yan. Yan. And yung talong mga loves. Ayun, tingnan nyo. Mukhang fresh. four forty-one, four forty-four. Ito. <laughs> Kung ano yung pinakamura, yun ang kinukuha ko eh. three. Ito na lang. four twenty-seven. Ito parang mas mukhang marami. Yan na lang mga loves. four dollars. Kukuha rin ako ng upo mga loves. Pang ano. Parang ano na. Ay, hindi na siya. Ano mga loves, malalambot na oh. Tapos parang naninilaw na siya. Ewan ba kung ako, ako lang ba yan? <laughs> Magsayote na lang tayo. Ang lalaki ng kanilang ano, chili. Wala ba yung ano? Ito yung ganito lang. Pang ano natin. Japanese. Pang paksiw. Parang gusto ko kasing ipaksiw yung ano mga loves. Yung um, tag dito. Yung binili nating bangus. Ayan. Kunin natin to. Naghalo-halo na mga loves oh. Oh, ang daming ano, ang lalaki ng luya mga loves oh. Konti lang bili natin yung luya. Isang ganito ba? Kasi two sixty-nine per pound. So, kuha ko ang luya. Tapos, meron sila ditong um, pechay. Ayan mga loves, oh, five dollars itong pechay na to. Parang mukhang hindi na siya fresh. Ito, oh. Pero ito, ito yung masarap mga loves. Yung maliliit. Bok choy. Ayan, masarap. Kukunin natin to. Tapos ito, pechay din siya mga loves. Kunin din natin yan. Kasi wala sa Walmart ng mga to. <laughs> Yan. So mga loves, hindi ko alam kung saluyot to. Saluyot to, di ba? Nakalagay mulanggay. Malung, malunggay? Ba't malunggay? Hindi naman malunggay to. <laughs> Hindi ko sure mga loves kung ano ba to, kung um, saluyot. Kasi favorite ko ang saluyot. Parang feeling ko saluyot nga siya mga loves, oh. Sige, kuha tayo niyan. Dalawa. Medyo pricey siya, ha? three dollars.
So, three, ito, three dollars, three dollars. Bali, six dollars mga loves. Lulutuin ko pag uwi mamaya. Lagay natin dito. Ayan, tinadtad ko na naman ang cart ko mga loves. Tapos meron silang, ano yata to, colit, colitis. Hindi ko alam mga loves. Nahirapan ako. Na medyo familiar lang yung ano niya sa akin. Yung dahon. Basta ito alam ko dahon ng kalabasa. Medyo may pagka-presyo din siya mga loves. three sixty-five. Ayan. Iterno kaya natin siya dito. Pwede naman yan, di ba? Kulitis at saka ayan. Kung ano na nga pinagkukuha ko mga loves na mga green green. Ayan. <laughs> Oh my goodness. Ang ating cart puno na. And syempre, hindi magpapahuli ang ating sayote. Mas mura dito mga loves kaysa sa Walmart. Sa Walmart, mas mahal to. A dollar and ninety-six. So, meron tayong ano, isang ganito. Ayan. Nahirapan akong kuhanin mga loves. Ayan. Mm. Tapos, meron silang habang talong. Kaso may nabili na ako na ano talong. Ay, asawa ko. Oo, pang sinigang natin. Sisigang ko yung pampano mamaya mga loves pag uwi ko. Mukhang ano, alin ba ang mas fresh? Eto mga loves, one eighty-five lang. So, I think that's it. Ayan ang ating mga gulay-gulay natin mga napamili mga loves. Let's... Ang kanilang mga prutas, napakamahal ng dragon fruit na yellow. <laughs> seven fifty-nine. Pero ang ano, ang dragon fruit na white ay nasa three dollars. This one is six dollars. Napakamahal. Tapos, meron silang lychee. Uy. Meron din silang ano mga loves o bayabas. Eh, rambutan. Ala, rambutan. three dollars. Nakakatawa mga loves. <laughs> So, bili tayong dalawang rambutan. three dollars, three dollars. Ayan. Mm. Ayan ang ating cart mga loves. Let's go. Let's go na talaga. Walay ng urungan to mga loves. Tara na, umuwi na tayo. Kamusta naman ang ating cart na punong-puno? Ang tanong, magkano ang ating babayaran? Tantararan! Kalimutan ko mga loves, bibili pala akong ka-, ito, kalabasa. Ito, maliit lang. three dollars lang siya mga loves. Medyo okay na rin. Ay mga loves, tapos na tayo. Ayun yung aking Diyosawa. Taga ano lang, taga, taga push ng card. <laughs> Nagulat ako mga loves sa ano. Nagulat ako sa binayaran ko. <laughs> Mahal. <laughs> Papakita ko sa inyo mga loves. Ayan ang pagkahaba-habang resibo. Eh, di ba, okay lang mga loves. Kasi nga, ang tagal na natin di nakapag, ano, nakapag groceries ng mga Filipino food. Dito mga loves ha. Pag dito talaga ako namimili, talagang sinusulit ko kasi nga mga loves, minsanan lang tayong pumunta dito. So, ito yung aking binayaran mga love. Tan-tara! <laughs> So, yung total na binayaran ko is two hundred thirty-seven point nine seven dollars. So, yun lang yung binili natin. Kulang-kulang nasa, how much is it, huh? <laughs>
Over ten thousand.
More, ano, mga eleven, eleven, twelve thousand, mga ganun mga loves. Ayun! So, anyway, uwi na kami mga loves. Thank you so much for watching. Kailangan ulit nating jumuti. <laughs> Char! Sa bagay, bukas jujuti na naman tayo mga loves para bayaran ng aking ng grocery for today's video. Thank you so much sa walang sawang pag-support niyo sa aking mga loves. I'll see you in my next vlog. Thank you so much for watching.
Bye-bye.
Bye!